Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaibigan. Unang yugto. Ang panaginip tungkol sa mga kaibigan ay nakasalalay sa relasyon na mayroon ka sa taong iyon sa paggising sa buhay. Kung ikaw ay romantikong kasangkot, ito ay sumisimbolo sa iyong damdamin para sa taong iyon, habang ang mga panaginip tungkol sa mga kaibigan na kaibigan lamang ay maaaring magpakita ng iyong damdamin ng kaginhawaan at seguridad sa kanilang paligid. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa iyong mga kaibigan at kung paano mo ito magagamit upang mapabuti ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa iba. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa iyong mga kaibigan? Ang mga panaginip tungkol sa mga kaibigan ay madalas na sumasagisag sa mga relasyon na mayroon ka sa iyong paggising. Kung mayroon kang magandang relasyon sa iyong kaibigan sa panaginip, maaaring nangangahulugan ito na sa tingin mo ay suportado at secure ka sa iyong pagkakaibigan. Kung ang relasyon sa iyong kaibigan sa panaginip ay pilit, maaari itong mangahulugan na may hindi nalutas na mga isyu sa pagitan ninyong dalawa. Ang panaginip tungkol sa isang kaibigan ay maaari ding kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagsasama at koneksyon. Ito ay maaaring mangahulugan na kailangan mo ng emosyonal na suporta at nais mong madama ang higit na katanggap-tanggap at nauunawaan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan. Ang panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan ay maaaring sumisimbolo sa pagtatapos ng isang pagkakaibigan o relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras sa iyong buhay, kung saan sa tingin mo ay nakahiwalay. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang bagay na positibo, tulad ng isang bagong simula. Ang panaginip ay nagbibigay sa iyo ng isang senyales upang bitawan ang isang bagay o isang tao hindi na nagsisilbi o isang taong hindi na nagsisilbi sa layunin nito. Bilang kahalili, kung ang iyong kaibigan sa panaginip ay namatay ng mapayapa, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay lumipat mula sa isang mahirap na panahon o sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong hindi mo na kaibigan. Ang panaginip tungkol sa isang taong hindi mo na kaibigan ay maaaring kumakatawan sa hindi nalutas na mga damdamin o kawalan ng kakayahan na bitawan ang nakaraan. Maaaring ipahiwatig dito na may mga nagtatagal na sama ng loob o hindi nalutas na mga isyu na kailangan tugunan upang makapagpatuloy ka sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding maging isang paalala na magsanay ng pagpapatawad at matuto mula sa iyong mga nakaraang karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa namamatay na kaibigan. Ang mga panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan ay maaaring magkaibang kahulugan. Ang kaibigang namamatay ay maaaring nangangahulugan na ikaw ay nag-aalala tungkol sa kaibigan na may sakit, o maaaring ito ay isang senyales na ikaw mismo ay dumaranas ng isang mahirap na oras at pakiramdam na mahina. Maaari ring itong simbolo ng isang bagay na nagtatapos sa iyong buhay, tulad ng isang relasyon o trabaho. Kung ang panaginip ay partikular na nakakainis, maaaring sulit na makipag-usap sa isang therapist upang matulungan kang maunawaan kung ano ang maaaring ibig sabihin nito para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dating kaibigan. Ang panaginip ng mga dating kaibigan ay maaaring kumakatawan sa isang panahon sa iyong buhay kung kailan ka masaya at kontento. Marahil ay naramdaman mong malapit ka sa mga kaibigang ito o sila ay isang sistema ng suporta sa mga mahihirap na panahon. Ang panaginip ay maaari ring salamin ng hindi natapos na negosyo mula sa iyong nakaraan. Ang pagbabalik tanaw sa mga lumang alaala ay maaaring maging isang kaaya-ayang paraan upang magpalipas ng oras sa iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namatay na kaibigan. Ang panaginip tungkol sa isang namatay na kaibigan o namayapang kaibigan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik para sa kanilang kumpanya at nakakaramdam ng panghihinayang na wala na sila sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ding maging paraan para maproseso mo ang iyong kalungkutan at tanggapin ang kanilang pagkamatay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nirerepresenta sa iyo ng iyong kaibigan tulad ng isang kalidad o katangian na namimiss mong magkaroon sa iyong buhay.
Kahulugan ng patay na kaibigan sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga patay na kaibigan, ito ay nagpapahiwatig ng panloob na damdamin ng pagkakasala at panghihinayang. Maaari ring itong magpahiwatig na ikaw ay nawawala o nananabik para sa kaginhawaan at patnubay na ibinibigay nila sa buhay mo. Maaari ring itong maging isang senyales na nakaramdam ka ng pagkabalisa sa iyong kasalukuyang mga kalagayan sa buhay at kailangan mong maghanap ng paraan upang mahawakan ang stress. Ang panaginip ng mga namatay na kaibigan ay maaaring maging isang paraan ng pagkonekta sa kanila at naghahanap ng kapayapaan at kaginhawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan ng matagal mo nang hindi nakikita. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakikita, maaaring ito ay isang senyales na namimiss mo na sila at gusto mong makipag-ugnayan muli. Maaaring ito rin ay isang senyales na ikaw ay nagnanais na makasama at nakakaramdam ng kaunting kalungkutan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang representasyon ng isang bagay o isang tao mula sa iyong nakaraan na kailangan mong bitawan para lubusan kang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na buntis. Ang panaginip ng isang kaibigan na buntis ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong at bagong simula. Maaari itong kumatawan sa potensyal para sa isang bagay na mahusay sa iyong buhay, tulad ng isang bagong trabaho o isang malaking pagbabago sa buhay. Maaari ring itong kumatawan ng isang pagkakataon para sa paglago at pag-unawa. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ang iyong kaibigan ay malapit nang magkaroon ng anak sa kanilang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagkaibigan sa isang celebrity. Ang panaginip na maging kaibigan ang isang tanyag na tao ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahangad ng pansin at pagpapatunay. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka nakakatanggap ng sapat na pagkilala sa iyong paggising sa buhay at kaya bumaling ka sa iyong mga kaibigan sa celebrity para sa pagpapatunay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding pagpapakita ng iyong paghanga at paggalang sa taong ito. Maaaring gusto mong tularan ang kanilang tagumpay o pamumuhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang mga matandang kaibigan. Ang panaginip na makita ang mga matandang kaibigan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik para sa pagsasama at malapit na relasyon. Maaaring nakaramdam ka ng pag-iisa o pag-iisa sa iyong kasalukuyang sitwasyon at ang panaginip ay maaaring salamin ng mga positibong alaala mula sa iyong nakaraan. Ang makita mo ang mga matandang kaibigan sa iyong panaginip ay maaari ding maging tanda ng magagandang bagay na darating. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang senyales na handa ka ng bitawan ang nakaraan at magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namatay na kaibigan na muling nabuhay. Ang panaginip ng isang namatay na kaibigan na muling nabuhay ay madalas na tanda ng pag-asa. Maaaring ipahiwatig nito na ang isang mahirap na sitwasyon sa iyong buhay ay malapit ng malutas at makakatagpo ka ng kapayapaan. Ang panaginip ay maaari ding isang paalala ng mga masasayang alaala na ibinahagi mo sa iyong kaibigan at isang tanda upang maaliw sa pag-iisip na kasama mo pa rin sila sa espiritu. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na kailangan mong makahanap ng pagsasara sa isang sitwasyon o relasyon sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-abandona ng iyong mga kaibigan. Ang panaginip na inabandona ng iyong mga kaibigan ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay nag-iisa at nag-iisa sa iyong paggising sa buhay. Maaaring pakiramdam mo ay kakaiba ka o walang nakakaintindi sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na ikaw ay patungo sa isang landas na hahantong sa kalungkutan at paghihiwalay. Bigyan pansin ang iyong mga pagkakaibigan at siguraduhin pinangangalagaan mo sila, kung hindi, maaari kang mag-isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mayakap ng isang matandang kaibigan. Ang panaginip na mayakap ang isang matandang kaibigan ay maaaring mangahulugan lamang na namimiss mo ang taong iyon at nais mong makipag-ugnayan muli sa kanila. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang bagay na mas makabuluhan gaya ng mga hindi nalutas na isyu sa pagitan mo at ng mga kaibigan. Kung ang yakap ay nakadama ng mabuti at nakakaaliw, maaaring ito ay isang senyales na napatawad mo na sila. Kung ang yakap ay nakaramdam ng awkward o pinilit, maaaring ito ay magpakita ng hindi nalutas na damdamin ng galit o hinanakit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na pumanaw. Ang panaginip ng isang kaibigan na pumanaw ay karaniwan isang palatandaan na namimiss mo sila at madalas mo silang iniisip. Ang panaginip na ito ay maaari ding maging isang paraan para maproseso ng iyong subconscious ang kalungkutan at tanggapin ang pagkawala. Bilang kahalili, ang panaginip ng isang kaibigan na pumanaw ay maaari ding maging simbolo ng malalaking pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang isang namamatay na kaibigan. Ang panaginip na makita ang isang namamatay na kaibigan ay maaaring sumagisag sa hindi nalutas na mga isyu sa kanila o sa iyong sarili. Maaaring ipahiwatig nito na sinusubukan mo pa ring iproseso ang pagkawala o ipagkakaloob ang pagtatapos nito. Maaari ring itong kumatawan sa hindi nalutas na mga damdamin ng pagkakasala, panghihinayang o pagluluksa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na maglaan ka ng oras upang pahalagahan ang magagandang pagkakataon na ibinahagi mo sa kanilang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaibigan ng liligaw sa iyo. Kung nanaginip ka na nililigawan ka ng isang kaibigan, maaaring nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng insecure sa iyong relasyon sa taong iyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw mismo ay naaakit sa taong iyon. Kung ang panliligaw ay nagpapasaya sa iyo at nasasabik sa panaginip, maaaring ito ay isang pagnanais para sa higit pang kaguluhan sa iyong buhay. Kung hindi ka komportable o naiinis dahil sa panliligaw, maaaring ito ay isang babala na hindi dapat pagkatiwalaan ang iyong kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa childhood friend. Kapag napanaginipan mo ang iyong kaibigan sa pagkabata, ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng kaginhawaan at suporta. Maaari mong maramdaman na ikaw ay naliligaw o nag-iisa sa iyong kasalukuyang buhay at ang iyong kaibigan mula pagkabata ay maaaring magbigay ng kanlungan at aliw. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumasalamin lamang sa iyong nostalgia para sa magagandang lumang araw.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikisalo-salo kasama ang mga dating kaibigan. Ang panaginip ng pakikisalo-salo kasama ang mga dating kaibigan ay nagpapahiwatig na handa ka nang magpatuloy mula sa nakaraan. Maaaring ito ay nagpapahiwatig na isang bagong kabanata sa iyong buhay o simpleng paglago at pagbabago. Natural na makaramdam ng kalungkutan o nostalgia kapag may iniwan ka, ngunit sa huli ito ay tanda ng pag-unlad. Pakawalan ang hindi na nagsisilbi sa iyo at maglaan ng puwang para sa mga bagong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa niloloko ka ng iyong kapareha kasama ang iyong kaibigan. Ang panaginip na niloloko ka ng iyong kapareha kasama ang iyong kaibigan ay maaaring sumagisag sa damdamin ng pagkakanulo at kawalan ng tiwala. Maaari ring itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng insecure sa iyong relasyon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magbunyag ng iyong sariling mga takot at kawalan ng katiyakan tungkol sa pagtataksil. Kung ikaw ay nasa isang masaya at mapagkakatiwalaang relasyon, ang panaginip na ito ay maaaring maging salamin ng iyong sariling mga takot at pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-usap sa kaibigan. Ang panaginip ng pakikipag-usap sa kaibigan ay karaniwan nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan o nakahiwalay sa iyong paggising sa buhay. Marahil ay nahihirapan ka at kailangan mo ng kausap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na mayroon kang problema o alalahanin na gusto mong pag-usapan sa isang tao. Ang pakikipag-usap sa isang kaibigan sa isang panaginip ay madalas na nagpapahiwatig na handa ka nang harapin ang mga isyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kaibigan na pumatay ng isang tao. Ang panaginip tungkol sa iyong kaibigan na pumatay ng isang tao ay maaaring sumisimbolo sa pinipigilang galit o galit na nararamdaman mo sa kanila. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na nahihirapan kang harapin ang isang mahirap na sitwasyon o pakiramdam mo ay nalulula ka sa buhay sa pangkalahatan. Bilang kahalili, maaari ring itong maging isang senyales na sa tingin mo ay nawawalan ka na ng kontrol o pakiramdam na wala kang kapangyarihan. Mahalagang tumalikod at suriin ang iyong sitwasyon patungo sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagkaibigan sa isang hindi mo gusto. Ang panaginip tungkol sa pakikipagkaibigan sa isang taong hindi mo gusto ay sumisimbolo sa isang panloob na salungatan. Maaaring sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na kailangan mong humanap ng paraan para tanggapin ang taong ito at ang iba't ibang aspeto ng iyong sarili na kinakatawan nila. Maaaring isa rin itong indikasyon na kailangan mong humanap ng paraan para ipagkasundo ang iyong mga pagkakaiba sa taong ito sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na binabago mo at binabago mo ang iyong mga negatibong pananaw tungkol sa taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na hindi nakikipag-usap sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang kaibigan na hindi nakikipag-usap sa iyo ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan, depende sa konteksto nito. Ito ay maaaring sumagisag ng pakiramdam mo ay hindi ka pinapansin o may lamat sa iyong relasyon. Bilang kahalili, maaari ring itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng pagkakasala sa isang bagay. Kung nakagawa ka ng isang bagay upang magalit ang iyong kaibigan, ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na humingi ng tawad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng kaibigan na buntis. Ang panaginip ng isang babaeng kaibigan na buntis ay maaaring sumisimbolo ng bagong buhay, bagong simula at pagkamayabong. Maaari ring itong magpahiwatig na may lumalaki o umuunlad sa iyong sariling buhay o sa buhay ng kaibigan na nakita mo sa panaginip. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari lamang maging salamin ng isang bagay na nangyayari sa buhay ng kaibigan sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaibigan na bumibisita sa iyong bahay. Kapag nanaginip ka ng isang kaibigan na bumisita sa iyong bahay, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa pagsasama at pakikipag-ugnayan sa lipunan. Maaaring nakakaramdam ka ng kalungkutan o pag-iisa sa iyong paggising at naghahangad ng mas makabuluhang relasyon. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa isang imbitasyon o pagkakataon para sa mga bagong karanasan. Bilang kahalili, ang iyong kaibigan sa panaginip ay maaaring kumatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na kailangan mong bigyan ng pansin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makidnap kasama ang isang kaibigan. Ang panaginip na makidnap kasama ang isang kaibigan ay maaaring magmungkahi na kailangan niyong dalawa na magkasama sa isang mahirap na oras sa iyong buhay. Ang panaginip ay sumisimbolo sa isang pakikibaka o hamon na kinakaharap mo at ng iyong kaibigan, at mahalagang panatilihin ang nagkakaisang prente sa panahong ito. Maaari rin ito maging senyales na kailangan mong matutong umasa sa iyong kaibigan para sa ginhawa at suporta. Bilang kahalili, ang panaginip ay isang babala upang makilala kapag kailangan mo ng tulong mula sa iba at upang matiyak na inilalagay mo ang iyong tiwala sa mga tamang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa bus kasama ang mga kaibigan. Kapag napanaginipan mong maglakbay sa isang bus kasama ang iyong mga kaibigan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay kontento at komportable sa kung sino ka. Maaaring nakakaranas ka ng panahon ng pagbabago o paglipat sa iyong buhay, ngunit nakakaramdam ka ng pag-asa sa hinaharap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin nagsisilbi sa iyo na naghahanap ka ng mga bagong pakikipagsapalaran sa iyong buhay kasama ang mga taong nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon kasama ang iyong mga kaibigan. Ang panaginip na magbakasyon kasama ang iyong mga kaibigan ay nangangahulugan na kailangan mo ng ilang pahinga at pagpapahinga. Maaaring nagsusumikap ka kamakailan at kailangan mo ng ilang oras para sa iyong sarili. Ang bakasyon ay sumisimbolo ng pahinga mula sa iyong pang-araw-araw na gawain at ang mga kaibigan ay kumakatawan sa mga taong sumusuporta sa iyong buhay. Gamitin ang pagkakataon ito para i-recharge ang iyong mga baterya at bumalik ng refresh at handang harapin ang mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa isang matandang kaibigan. Ang panaginip na makipag-away sa isang matandang kaibigan ay nagmumungkahi na hindi ka nalutas tungkol sa isang bagay mula sa iyong nakaraan. Ang laban na ito ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na bumabagabag pa rin sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng isang kasalukuyang hindi pagkakasundo na nararanasan mo sa isang kaibigan. Maaaring hinihimok ka ng panaginip na makipag-ugnayan at makipagkasundo sa iyong kaibigan bago lumala ang mga bagay.